So yun, what's up mga kablaki moto, no? Isang mapagpalang araw ngayon. So sa araw na to mga kablaki moto ay tayo ay pupunta ulit dito sa Barangay Putol, dito sa may Socorro, no? Ah, kasi <clears throat> ah, babalik tayo dito. Nung nakaraan kasi nag-charity tayo dito, tapos may nag-request si ano, si tatay, ano, ang ating ah, kapatid na katutubo, na kailangan daw niya ng nebulizer, no. Yan, ano, sa hika. Kaya ah, sinabi namin kay tatay na babalik kami, at eto na nga yun mga kablaki moto, no. Ah, yang ito na yung araw na babalik kami sa Barangay Putol. Ah, ayan. At may konting bigas at yun yung mga ano, ulam din, no, na ibibigay natin kay Super Tatay, na siya nga pala yung na Jessica Soho ba yun ata na napuntahan dito sa Barangay Sitio Putol. At ito nga pala yung kasama natin, ano, tricycle, sina Pop Streamer. Yan. So una na tayo. At ito naman yung mga iba nating kasamahan na una na, no. Ayan. So ito, ayan. Dahan-dahan sila at maliit ang kanilang gulong. Ayan, sila Paps. Shout out. Ayan, ito yung ating isang kasama. Ayan, Paps, ano. Yan, may baka. Alo. <laughs> Takbo yung baka eh. Parang may pumutok. Walang kung ano yan. So, ito yung ating isang kasama, si Paps Clarence, no. Ayan. At yung dalawa, si Vice, ah, si Busodi. Ayan.
So ito nga pala yung daan papuntang ano no, ah, Sitio Putol. Yan. Dito sa uh, ano, sa Socorro. Ito yung natawag na ano, ah, sa may La Fortuna kasi yan, isa din itong dinarayo ng ating mga ah, ano, bakasyonista, no. Yan. Lahat ng mga ano dito sa La Fortuna kasi isa ding magandang spot dito sa La Fortuna yung kanilang ilog na naliliguan na uh, napakalinaw at uh, yung ano, malamig ang tubig. Yan. And ang kinagandahan nito ay pwedeng pwede sa mga bata kasi yun nga, ah, sobrang baba ng tubig dito, halos parang gatuhod lang ata ang tubig dito, no. Yan, lubak. <laughs> Ah, si Vice J. Ah, hanggang tuhod lang yung mga ano, kaya pwedeng pwede ang mga bata, no. Pero yun nga, ah, kasi delikado din, ah, may dangerous part din kasi yung mga marami kasi ano doon, balsa. Yan, pinakang kubo niya ay mga balsa. Ang iniingatan lang doon ng karamihan ay yung mapasuot ka sa ilalim ng balsa kasi kawayan yun eh. Kaya pag napasuot, ah, mahirap, mahirap ng ano, ah, tag doon. Tapos ang agos ay medyo malakas ng konti. Ah, mahirap maka ano doon, lalo, lalo na pagbata. Ah, mahirap makalabas pag napasok ka doon sa balsa. Kaya yun, ah, talaga yung iba nagdodoble ingat talaga, no. So yun ano, ah, mamaya ko na lang uli ipapakita sa inyo mga ka-Blackymoto yung ating ah, pag ang ating ano sa may pinang-charity natin sa La Fortuna, no. So yun mga mga ka ano, no, Blackymoto, ah, malapit na tayo. Tapos ito nga pala yung nagabantay dito, no, na ano, may bayad kasi. Sabi natin mag-charity lang. Wala ka yan. Vice, sabi mo mag-charity lang tayo. Charity. Atras ka, atras.
Sabi mag-charity tayo. Charity lang. Para wala tayong bayad dyan. Mag-charity ka mo.
Charity lang.
Oo. Charity ta. Kaya ate iba. So ito nga pala yung nagabantay dito no, kasi may bayad dito, kailangan ano eh. Kailangan dumaan ka muna dito sa kanila pag kayo ay ano, ah, tawag dun, ah, magliliguan dito sa La Fortuna. Ano? Ano na? Ha? Ano na tayo? Mainit. Oh, horse, horse. <laughs> Mm. So ayun ano, ito na, malapit na. Ito na yung ano dito, ah, pababa. So ayun oh, tatanawan na natin ang ilog.
Ah, pag nakita nyo nga pala yung part dito mga ka-Blackymoto ay dalawa kasi yung daan dito. Kakanan kayo, yung isa diretso. Ah, huwag kayong dediretso. Kakanan kayo dito para makababa kayo doon sa papuntang ilog, no? Although may daan din naman ata dyan, di ko lang alam kung pasaan yan. Pero dito talaga ang daan niya sa ano, sa pakanan. Dito sa right side. Yan ito. Ah, ito yung daan diretso, tapos dito tayo dadaan sa may ano, sa kanan. Yan. So medyo matarik lang ng konti dito. Kaya ingat-ingat lang po sa mga pupunta dito, no, sa La Fortuna. Lalo, lalo na pag yung so may madadaanan din nga pala tayo ditong ano, school. Yan. Elementary school ng Barangay Putol. So ito siya, La Fortuna. Fortuna F S. Ang lakas umahon ni ano, ni M B ko. Naka tersera pala tayo. <laughs> Naka primera lang eh. Ah, primera, naka kwarta pala, tersera pala. Ay, sa wakas, malapit na tayo mga ka-Blackymoto. Ito na ang truth, truth, truth. Ay, ka ano pa tayo, full tank pa rin yung ating motor, oh. Oh, tama-tama ang init ng panahon ngayon. Mamaya lulublob tayo. Ay, sobrang init. Talaga naman.
So ito na ang ating La Fortuna. So madami nagliliguan dito. Kaya so ayun pala yung mga cottage, no. Wala pang nagaligo, no. Yan kasi oh. Sa dalawa, tatlo, marami. Tapos dito maganda rin dito sa part ng ano, sa may tulay, mga kablaki mota, no. Yeah. Yan, ang dami na, ang dami na sasakyan, no? Tayo nagaliguan. Simado natin. Sa tapis to. Doon ulit sa Kasha. So ito na nga pala mga kablaki mota na yung ating ano sa La Fortuna yan, oh. Mga cottage. Saan?
Doon na lang tayo tigil sa may puno na yun.
Sa Ipona. Tara.